Alam mo ba na maraming mga Pilipino ang nagkakamali sa pagdiriwang ng Kuwaresma? Mga superstisyon na sinusunod ng walang pag-unawa sa tunay na kahulugan nito? Halimbawa, bawal daw maligo sa Biyernes Santo dahil malas daw. O kaya naman, kailangan daw bumisita sa pitong simbahan para makakuha ng indulgence. Pero ano ba talaga ang tunay na kahulugan ng Kuwaresma? Sa video na ito, aalamin natin ang mga superstisyong ito at kung ano ang tunay na kahulugan ng Kuwaresma ayon sa Biblia. Huwag mong palampasin ang bawat detalye dahil maaaring nagkakamali ka na pala sa pagdiriwang ng Kuwaresma nang hindi mo namamalayan. Bago natin talakayin ang mga superstisyon, unawain muna natin kung ano talaga ang Kuwaresma. Ang Kuwaresma o Lent ay isang apatnapung araw na panahon bago ang Pasko ng Pagkabuhay. Ito ay nagsisimula sa Ash Wednesday at nagtatapos sa Holy Saturday. Ang apatnapung araw na ito ay kumakatawan sa apatnapung araw na pag-aayuno ni Jesus sa disyerto bago niya sinimulan ang kanyang ministeryo. Ang Kuwaresma ay hindi lamang isang tradisyon o ritual. Ito ay isang panahon ng pagsisisi, pagdarasal at pagpapalalim ng ating relasyon sa Diyos. Sa Mateo talata apat bersikulo isa hanggang labing isa, mababasa natin kung paano si Jesus ay nag-ayuno sa disyerto at tinukso ng dyablo. Sa kabila ng mga tukso, nanatili siyang tapat sa Diyos. Ito ang tunay na diwa ng Kuwaresma, ang paglalaan ng ating sarili sa Diyos at paglaban sa mga tukso. Sa Biblia, ang pag-aayuno ay isang paraan ng pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Sa Joel talata dalawa bersikulo labindalawa, sinasabi, "Ngayon pa man, sabi ni Yahweh, manumbalik kayo sa akin ng buong puso, na may pag-aayuno, pag-iyak, at pagluluksa." Ang Kuwaresma ay isang panahon para sa atin na manumbalik sa Diyos ng buong puso, hindi lamang sa pamamagitan ng mga ritual at tradisyon, kundi sa pamamagitan ng tunay na pagsisisi at pagbabago ng buhay. Ngayon talakayin natin ang mga karaniwang superstisyon sa Kuwaresma na dapat nating iwasan. Superstition number one. Bawal maligo sa Biyernes Santo. Maraming Pilipino ang naniniwala na bawal maligo sa Biyernes Santo dahil malas daw. Ang iba naman ay nagsasabi na ito ay bilang paggalang sa pagdurusa ni Jesus. Pero wala itong basehan sa Biblia. Ang Biyernes Santo ay isang araw ng pagninilay sa sakripisyo ni Jesus sa krus, hindi isang araw ng pagbabawal sa pagligo.
Sa Biblia, hindi binanggit na bawal maligo sa araw ng pagdurusa ni Jesus. Ang tunay na kahulugan ng Biyernes Santo ay ang pagninilay sa sakripisyo ni Jesus at kung paano ito nagbibigay ng kaligtasan sa atin. Superstisyon numero dos. Bawal kumain ng karne sa Biyernes. Ang tradisyon ng pag-iwas sa karne sa Biyernes ay nagsimula bilang isang paraan ng pag-aayuno at pagsasakripisyo. Pero para sa marami, naging superstisyon ito na sinusunod ng walang pag-unawa sa tunay na kahulugan nito. Sa unang Korinto talata walo bersikulo walo sinasabi, "Hindi tayo inilalapit ng pagkain sa Diyos. Hindi tayo nawawalan ng anuman kung hindi tayo kumain. At hindi rin tayo nagkakaroon ng anuman kung tayo'y kumain." Ang tunay na kahulugan ng pag-aayuno ay hindi lamang pag-iwas sa pagkain, kundi ang paglalaan ng ating sarili sa Diyos. Kung ikaw ay nag-aayuno, dapat itong gawin ng may tamang intensyon, hindi dahil sa takot o superstisyon. Superstition number three. Kailangan bumisita sa seven o fourteen na simbahan. Ang bisita iglesia o pagbisita sa pitong simbahan ay isang tradisyon na ginagawa sa Huwebes Santo. Para sa marami, ito ay naging isang superstisyon na kailangan gawin para makakuha ng indulgence o para mapatawad ang mga kasalanan. Pero ang pagpapatawad ng kasalanan ay hindi nakasalalay sa bilang ng simbahan na binibisita, kundi sa tunay na pagsisisi at pananampalataya kay Jesus. Sa Efeso talata dalawa, bersikulo walo hanggang siyam, sinasabi, "Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi dahil sa mga gawa, upang walang sinumang magmapuri." Ang tunay na kahulugan ng pagbisita sa simbahan ay para sa pagdarasal at pagninilay, hindi para sa indulgence o superstisyon. Superstition number four. Bawal magsaya o tumawa sa mahal na araw. Maraming Pilipino ang naniniwala na bawal magsaya o tumawa sa mahal na araw dahil ito daw ay kawalan ng respeto sa pagdurusa ni Jesus. Pero wala itong basehan sa Biblia. Ang mahal na araw ay isang panahon ng pagninilay sa sakripisyo ni Jesus. Pero hindi ito nangangahulugan na dapat tayong malungkot o hindi magsaya. Sa katunayan, ang sakripisyo ni Jesus ay nagdudulot ng kagalakan dahil ito ang nagbibigay ng kaligtasan sa atin. Sa Filipos talata apat bersikulo apat sinasabi, "Magalak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, magalak kayo." Ang tunay na kahulugan ng mahal na araw ay ang pagninilay sa sakripisyo ni Jesus at kung paano ito nagbibigay ng kaligtasan at kagalakan sa atin.
Ngayong nalaman na natin ang mga superstisyon na dapat iwasan, talakayin naman natin kung paano ginagawa ng tama ang Kuwaresma ayon sa Biblia. Tunay na pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay hindi lamang pag-iwas sa pagkain o karne. Ito ay isang paraan ng pagpapakumbaba sa harap ng Diyos at paglalaan ng ating sarili sa Kanya. Sa Isaias talata limampu't walo bersikulo anim hanggang pito, sinasabi, "Hindi ba ito ang pag-aayunong aking pinili? Ang kalagin, ang mga tali ng kasamaan, ang kalagan, ang mga tali ng pamatok, ang palayain ang mga inaapi, at ang baliin ang bawat pamatok. Hindi ba ang ipamahagi mo ang iyong tinapay sa nagugutom at dalhin mo sa iyong bahay ang mga dukha at walang tuluyan?" Ang tunay na kahulugan ng pag-aayuno ay hindi lamang pag-iwas sa pagkain, kundi ang pagtulong sa mga nangangailangan at paglalaan ng ating sarili sa Diyos. Para sa mga Katoliko, ang pag-aayuno ay nangangahulugan ng pagkain ng isang buong pagkain at dalawang mas maliit na pagkain na hindi katumbas ng isang buong pagkain. Ito ay inuutos sa Ash Wednesday at Good Friday para sa mga edad labing walo hanggang limampu't siyam. Ang abstinence o pag-iwas sa karne ay para sa mga edad labing apat pataas tuwing Biyernes ng Kuwaresma. Ngunit higit pa sa mga patakaran, ang tunay na pag-aayuno ay dapat magmula sa puso, isang pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos at pagnanais na maging mas malapit sa Kanya. Tunay na pagdarasal. Ang pagdarasal ay dapat maging sentro ng Kuwaresma. Ayon kay Saint Therese of Lisieux, ang pagdarasal ay isang pagdaloy ng puso. Ito ay isang simpleng pagtingin sa langit, isang sigaw ng pagkilala at pagmamahal na sumasaklaw sa parehong pagsubok at kagalakan. Sa panahon ng Kuwaresma, maaari tayong magbasa ng banal na kasulatan, magnilay sa buhay ni Jesus, o magdasal ng rosaryo kasama ang pamilya. Ang pagdarasal ay hindi lamang pagsasabi ng mga salita, kundi isang tunay na pakikipag-usap sa Diyos. Ito ay panahon para makinig sa Kanyang tinig at magpakumbaba sa Kanyang presensya. Sa panahon ng Kuwaresma, maaari tayong maglaan ng karagdagang oras para sa pagdarasal, pagdalo sa misa, o pagsali sa mga espesyal na debosyon tulad ng Stations of the Cross.
Tunay na pagkakawanggawa. Ang ikatlong haligi ng Kuwaresma ay ang pagkakawanggawa o almsgiving. Ito ay hindi lamang pagbibigay ng pera, kundi isang gawa ng pagmamahal na nagpapakita ng ating malasakit sa ating kapwa. Sa Mateo talata dalawampu't limang bersikulo apatnapu, sinasabi ni Jesus, sasagot ang hari sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, anuman ang ginawa ninyo sa isa sa pinakamaliit na kapatid ko, ginawa ninyo ito sa akin. Ang pagkakawanggawa ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Maaari tayong magbigay ng oras, talento o kayamanan para tulungan ang mga nangangailangan. Maaari tayong bumisita sa mga matatanda, gumawa ng blessing bags para sa mga walang tahanan, o magbigay ng donasyon sa mga charity organizations. Ang tunay na pagkakawanggawa ay hindi ginagawa para sa papuri ng tao, kundi para sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Ngayon, talakayin natin ang mga praktikal na paraan para ipamuhay ang tunay na kahulugan ng Kuwaresma. Personal na pagninilay at pagsisisi. Ang Kuwaresma ay isang panahon ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Ayon sa Ezekiel talata labing-apat bersikulo anim, magsisi kayo, tumalikod kayo sa inyong mga Diyos-Diyosan at talikuran ninyo ang lahat ng inyong kasuklam-suklam na gawain. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang pagsasabi ng sorry o pagsunod sa mga ritual. Ito ay isang tunay na pagbabago ng puso at isip. Sa panahon ng Kuwaresma, maglaan tayo ng oras para sa personal na pagninilay sa ating buhay. Suriin natin ang ating mga gawa at isipan at humingi ng kapatawaran sa Diyos para sa ating mga kasalanan. Ang pagsisisi ay nagdudulot ng pagbabago ng buhay, hindi lamang pansamantalang pagbabago ng kilos. Pagbabasa ng Biblia. Ang pagbabasa ng Biblia ay isang mahalagang paraan para magpalalim ng ating pananampalataya sa panahon ng Kuwaresma. Sa pangalawang Timoteo talata tatlong bersikulo labing-anim hanggang labimpito, sinasabi, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagtutuwid, sa pagsasanay, sa katuwiran, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap, nasasangkapan sa lahat ng mabubuting gawa. Sa panahon ng Kuwaresma, maaari tayong magbasa ng mga kwento ng buhay, pagdurusa, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Jesus. Maaari rin tayong magbasa ng mga salmo o mga aklat ng mga propeta na nagsasalita tungkol sa pagsisisi at pagbabalik loob. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng gabay at karunungan para sa ating buhay.
Sa kabuuan, ang Kuwaresma ay isang panahon ng pagbalik loob at pagpapalalim ng ating relasyon sa Diyos. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa mga tradisyon at superstisyon, kundi tungkol sa tunay na pagsisisi, pagdarasal, pag-aayuno, at pagtulong sa kapwa. Ang Kuwaresma ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magnilay sa sakripisyo ni Jesus at maghanda para sa Pasko ng pagkabuhay. Ito ay isang panahon ng pagbabago at paglago sa ating espiritual na buhay. Sa pamamagitan ng tatlong haligi ng Kuwaresma, pagdarasal, pag-aayuno, at pagkakawanggawa, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Diyos at maging mas mabuting tao. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan mo, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa iyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa susunod na video, pagpalain kayo ng Diyos.